Good morning mga kayani. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Luto tayo ngayon ng adobong pusit. Ano. Ang ganda ng panahon mga kayani. Napakainit. Nagisa na ako ng luya at saka bawang. Sunod na natin itong sibuyas. Napakainit nga mga kayani. Yung kambing din nilagay ko. Panahon ngayon ng anihan mga kayani. Ano. Naani na yung mga palay. Yung kahapon na ani na dun. Ito na lang. Kaya yun dyan. Doon sa sulok, sa dulo, may kaani man ito ngayon. Kaso hapay. Ano ng bagyo. Kainit ngayon. Maaga ako magluto kay darating yung bunso ko. Sasaing pa mamaya. May sabaw pa naman dito. Nilagang baboy yan. May repolyo at saka saging. Pakainit mga kayani. Dito, wala si misis na malingki. Mga kayani. Palay. Yung ginapas kahapon. Apat na sako ngayon. Kaya lang. Wala nang pagbibilang. Yan lang namin ng loob. Tapos pamintang dahon. Lagay lang natin.
Ay, paso. Shh. Okay, baby girl. Baby girl. Yeah, si Simba. Saan si Kulot? May silungan ko yung kambing. Yung isa doon nakasilong eh. Ito lang, naharap pa man. May pagka hiningal yan. Hindi kayang init, isilong ko yan. Kainit mga kayani, grabe yun. Halos walang kaulap-ulap. Sulit ang init. Alam mo na mga kayani, silong ko muna yung ano, kambing. Update ko kayo mamaya sa niluluto ta. Ayan. Ano muna natin. Isa muna natin ang ano. So yun mga kayani, hindi ko na nabidyohan kanina. So yan na. Niluto natin kaninang pusit yan. Ito na. Hindi ko na nabidyohan yan kasi nga nalubat ako kanina. Baka nag-ano ako ng binilad ko. So yan lang yung vlog natin for today mga kayani. Mag-ingat po tayong lahat. Shout out para kay Kuya Joe. Dito. So yan lang mga kayani.